Ay mga boss, naputol na natin yung manifold. So ito na siya. So ganito mangyayari boss, mga boss. Ito, isasaksak natin dito sa manifold. So ganyan yung mangyayari mga boss, yan. At dito rin nakatornilyo yung ating karburador ng T M X. Yon. So yan. Ganyan, ganyan yung mangyayari mga boss. So ang ginalang, ginawa na lang natin mga boss is yung dating cable lang din yung kakabit natin. So ito yung dating cable niya. So grinder na lang natin tong dulo para pumayat, para kumasya siya, kumasa siya dito sa ating uh, piston. Yan, ganyan.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
What's up mga boss, mayroon tayong G S Mola na nagpapalya. So ano to? Uh, G S Mola yung makina pero Kawasaki. Pero pareho, pareho sila ng G S Mola. So ayan mga boss, ang sira nito mga boss is pumapalya pag uh, aakyat ng bundok, ganun. So nakakailang palit na siya ng diaphragm si Kuyang. So nagpalit kami nung isang linggo ng diaphragm, tapos hindi pa rin siya nagbabago. So ang uh, nagdesisyon kami na palitan na lang ng karburador. Ayan mga boss, uh, i-convert natin siya sa karburador ng T M X. Meron tayo ditong karburador na ayan yung Keihin na uh, ano to, yung chrome. So kailangan nyo mga boss ng uh, yun, manifold ng T M X. So ang gagawin natin dito mga boss is puputulin natin dito. Tapos uh, ang mangyayari, ayun, bumili din kami ng manifold ng G S yung goma kasi yung dati niya is marami ng crack. Ayan, marami na siyang crack. So baka dito yung isa pang problema niya kung bakit nagpapalya kasi may mga singaw na siya ng hangin. Bumili tayo ng bago. Yun, kakabit natin dito yan. Yan. So ayun mga boss, ah, uh, hindi na yung original yung gagawin natin, ah, ikakabit na karburador kasi ah, dito kami sa Baler, wala kaming mabili ng original na karburador. So i-convert na lang namin ng pang T M X. T M X one five five itong gagamitin natin mga boss. So ayun, simulan na natin. So yung mga boss, tinanggal na natin yung stock niyang karburador. Yung stock pala niyang karburador mga boss is diagra ay diaphragm type. So ayan mga boss, ito nga yung nagloloko yung kanyang diaphragm.
So pagka sa low R P M okay naman. So okay naman siyang gamitin. Kaya lang kapag uh, akyat na daw siya ng bundok, humahagok na at ayaw nang umatak ng kanyang motor. Ayan na mga boss, baka sabihin nyo naman uh, na naman uh, hindi muna ginawa, basta na lang pinalitan. So mga boss, ginawa na natin to mga uh, nung mga nakaraang uh, araw. So matagal na natin tong ginagawa boss. Bale uh, nakakailang balik na si kuya. So kaya yun, nagdesisyon na siyang uh, i-convert na lang natin ng pang T M X. Okay mga boss, ito yung ginagamit nating uh, carburetor pang T M X one five five ito. So subok na natin to, quality naman yung kanyang andar. Yan, ang una natin gagawin mga boss is ilagay natin yung stock manifold ng G S. So ito yung dati niya. Bale, mas maganda yung nabili natin kasi mas mataas siya. Yan. So kabit na natin tong stock niyang manifold. Ayan na nga mga boss, nakabit na natin yung rubber manifold na binili natin. So ayan, ang susunod natin gagawin is puputulin natin tong uh, kailangan yung alloy na manifold yung gamitin nyo mga boss. Putulin nyo dito. So ganyan mangyayari dyan. Ipapasok natin to doon. Tapos uh, kakabit natin to dito. So ganyan siya. Tapos papasok natin doon. Ayan na mga boss, putulin na natin tong ating manifold. Ay mga boss, naputol na natin yung manifold. So ito na siya. So ganito mangyayari boss, mga boss. Ito, isasaksak natin dito sa manifold. So ganyan yung mangyayari mga boss. Yan. At dito rin nakatornilyo yung ating karburador ng T M X. Yun. So yan. Ganyan, ganyan yung mangyayari mga boss. So ang ginalang, ginawa na lang natin mga boss is yung dating cable lang din yung kakabit natin. So ito yung dating cable niya. So grinder na lang natin tong dulo para pumayat, para kumasya siya, kumasa siya dito sa ating uh, piston. Yan, ganyan.
So, pwede ka rin magpalit ng bagong cable. Kaya lang, ito kasi medyo mahirap hanapin yung ganito. Dito nakakabit yung, uh, yun, yung handle grip. So, ito muna ginamit natin mga boss. Yan, grinder lang natin. So, yun, kakabit na natin mga boss. So, ganun lang naman yung gagawin natin. Uh, magputulin nyo yung manifold ng T M X. Yan, kailangan nyo ng carburetor ng pang T M X one five five. Tapos, yun. So, ganun lang kasimple mga boss. So, kakabit na natin. Tapos, paandarin ko. Ah, uh, ayun. Pakita ko sa inyo mamaya yung andar niya. So, ito na siya mga boss. Uh, kabit na natin yung putol na manifold. Saksak na lang natin siyang ganyan. Yan. Ganun lang yung idea mga boss. Mga boss idolo. Then ito. Ito rin yung dati yung cable. Hmm, saksak lang natin dito. Kasya naman mga boss. Ayan, oh. So, okay lang siya. Ayan. Okay mga boss, nakabit na natin yung ating pang T M X. So, ayan. Swak naman siya. Medyo may konting uh, lukot lang dito sa may dulo. Pero okay na yan. Yun. Higpitan na lang natin. Then try natin yung andar kung ano, ano yung magiging andar niya. So, higpitan na lang natin to mga boss. Okay mga boss, mga idolo, bawasan natin tong kanyang uh, throttle pipe dito para hindi siya mag uh, yun, magwala, mag-wild. So, bawasan natin ng konti. Gamit lang tayo nito. Okay mga boss, try natin pa rin. Bawas natin yung gas. Yan, pag, palag, palagayan muna natin ng gas dun sa carburetor. Tapos try natin paandarin. Moment of truth. Ay. Ito ma ano. Ay. Uy. Oh, ayaw niya. So ayun na nga siya mga boss, umaandar na yung ating G S Mola.
May nagmamartilyo dun. So patakbuhin natin. Hindi ako makapag-vlog ah. So ito na siya mga boss, umaandar na. So mga boss, umaandar na siya. So na-testing na natin. Pa-testing natin kay Uncle bago natin i-ayos mabuti. Testing mo, Uncle. Yan si Uncle yung may-ari. So testing niya. Oh, maganda yung performance niya mga boss kapag naka T M X. Ayos na, Uncle. Ayan mga boss, okay na daw. So
Nga na nga to, minor na.
nga, eh, ayusan na pa yan, Uncle. So ayun mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel.
Dati tornilyo na.
Sama, sana mga boss ay mag-subscribe na kayo, then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa. Alright, thank you.